Iminungkahi ni Senate Committee on Health Chairman Senator Christopher Bong Go sa gobyerno na rebisahin ang pinaiiral na health protocol sa bansa sa gitna ng tumataas na kaso ng COVID-19 sa China at iba pang bansa. Sinabi ni Go na dapat bantayan ng maigi ang borders ng bansa at paigtingin ang pagmonitor lalo na sa incoming travelers mula sa China. Hinimok din ni Go ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease na reviewhin at palakasin ang COVID-19 guidelines upang maiwasang muling magkaroon ng COVID-19 surge sa bansa. Dapat aniya maging daily basis ang pag-aaral sa mga protocol upang matiyak na hindi na babalik ang bansa sa sitwasyong kailangan muling magpatupad ng lockdown. Muli ring pinaalalahanan ni Go ang publiko na huwag magpapakumpiyansa at manatiling vigilante habang may naitatala pang kaso ng COVID-19. Kasabay nito, muling iginiit ni Go ang pagpapaigting ng vaccination program ng gobyerno. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.